Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagtatapos ng buwan ng Abril, isang maganda at mapayapang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, mahal na Libra. Ngayong araw, hinihikayat kang yakapin ang iyong likas na kagandahan, ang iyong kaakit-akit na presensya, ang iyong malasakit sa balanse at kapayapaan, at ang iyong kakayahang magbigay ng ginhawa sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa iyong bawat ngiti, sa bawat sulyap ng iyong mata, at sa bawat salitang may kabutihan mong binibigkas, isang hindi mapantayang liwanag ang iyong nililikha. Hayaan mong ang enerhiyang ito ang maging gabay mo habang ginugugol mo ang mga sandali ng araw. Walang kailangang baguhin sa iyo, ang kailangan mo lang ay maging totoo sa iyong sarili, at ang mundo ay tutugon ng may pagmamahal. Ngayong araw ay maaaring madama mo ang isang mas malalim na pagnanais na muling kumonekta sa kalikasan at sa lahat ng mga bagay na payapa, simple, at totoo. May dalang pag-anyaya ang araw na ito na pansamantalang tumigil mula sa mabilis na pag-inog ng mundo upang pakinggan ang mas banayad na tinig ng katahimikan. Marahil ito'y isang imbitasyon na humakbang sa labas, lumakad sa ilalim ng liwanag ng araw, damhin ang ihip ng hangin, o di kaya'y manatili sa isang tahimik na sulok sa iyong tahanan kung saan maaari mong maramdaman ang buong presensya mo sa kasalukuyan. Sa simpleng pag-upo sa damuhan o pagtingin sa mga ulap habang dumadaan, naroon ang pagkakataong mapalapit sa iyong sarili. Ang bawat sandaling ginugol sa katahimikan ay tila isang dasal ng pasasalamat sa mundong minsan ay magulo, ngunit kayang magbigay ng tunay na ginhawa kapag binigyang pansin. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng paanyaya upang suriin ang iyong sarili, lalo na ang mga sandaling maaaring nadadala ka ng ego o sobrang pagtuon sa sariling importansya. Sa totoo lang, hindi natin palaging namamalayan kung paanong ang sariling kagustuhan, ang ating pride, o ang pagnanais na mapansin ay nakakaapekto sa ating mga desisyon at pakikitungo sa iba. Ngunit ngayon, hinihikayat kang alisin ang anumang bigat na dulot ng ganitong mga saloobin. Isang hakbang patungo sa kababaang loob ay isang hakbang din patungo sa mas malalim na koneksyon, hindi lang sa kapwa, kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagpapakumbaba ay hindi pagkatalo, kundi isang anyo ng katatagan, isang pagpapakita ng tunay na lakas ng loob. Kapag inalis mo ang sapi ng pagkamakasarili, makikita mo ang mga bagay sa mas malinaw at mapayapang pananaw.
Ngayong araw, subukan mong bumalik sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kahulugan, mga gawain na tahimik ngunit may lalim, gaya ng pagsusulat sa iyong journal, pagmumuni-muni, o simpleng paglalakad ng walang layunin kundi upang maramdaman mo ang iyong sarili at ang mundong ginagalawan mo. Ang mga ganitong karanasan ay tila muling nagpapalalim ng iyong ugnayan sa iyong puso at sa iyong espiritu. Ang araw ay hindi kailangang maging produktibo sa tipikal na kahulugan, sapat na ang pagiging totoo, ang paglalakbay papaloob, ang pagpapahinga na may layunin. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay berde, isang kulay ng balanse, kalikasan, at bagong simula. Ang berde ay makatutulong sa iyong pagkonekta sa enerhiya ng lupa at sa katahimikang inaasam ng iyong kaluluwa. Ang maswerteng numero para sa iyo ay tatlo at pito, mga bilang na kumakatawan sa koneksyon, pagkumpleto, at espiritual na paggising. Ang maswerteng gawain naman para sa iyo ay ang pag-aalaga sa iyong sarili sa tahimik na paraan, maaaring ito ay ang pagtitimpla ng mainit na tsaa, pagbabasa ng isang aklat na matagal mo nang gustong simulan, o kaya'y ang simpleng pag-upo at pagninilay habang pinakikinggan ang tunog ng paligid. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaang ang enerhiya ng kapayapaan ay manatili sa iyong puso. Tandaan na hindi mo kailangang gumawa ng malalaking bagay upang maramdaman ang kahulugan ng araw. Minsan, ang pinakamalalalim na sandali ay nangyayari sa mga pagkakataong walang ibang naririnig kundi ang sariling paghinga. At sa katahimikang iyon, matatagpuan mo ang isang gabay, isang boses mula sa iyong loob na magsasabi sa iyo ng tama, ng totoo, ng mahalaga. Magtiwala ka sa mga maliliit na bagay, sa mga di pinapansing pagkakataon, sa mga pakiramdam na tila walang halaga, ngunit puno pala ng saysay. Sa pamamagitan ng araw na ito, unti-unting nabubuo ang mas malinaw mong pang-unawa sa sarili mong landas. Hindi ito isang araw ng pagkilos, ito ay isang araw ng pagdama, ng pagninilay, ng pagtanggap, ng paghilom. Gamitin mo ito upang mahanap muli ang sentro mo, at upang makapagpatuloy kang lumakad sa buhay na may mas malalim na pag-unawa at higit na kapayapaan. Sa huli, ang pinakamahalagang mensahe para sa iyo ay ito, ikaw ay sapat, ikaw ay mahalaga, at ang iyong presensya ay nagbibigay ng liwanag. Sa pagyakap mo sa sarili mong katahimikan at kabuuan, binibigyan mo rin ng puwang ang mundo na yakapin ka pabalik. Tapusin mo ang araw na ito na may pasasalamat sa puso, may kababaang loob sa damdamin, at may pag-asang dala ang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.